Hi everyone, I'm Pauline, your trusted sales associate from Green Circle Realty. And today, andito ako sa Lancaster New City, Cavite para ipakita sa inyo ang ilan sa mga amenities dito sa loob ng community. Kaya tara, samahan niyo ako at keep on watching. Isa sa mga amenities dito sa Lancaster ay ang basketball court at ang activity center. Dito karaniwang ginaganap ang mga liga, community event, celebrations ng mga homeowner, pati na rin ang mga relief at medical operation. Talagang multi-purpose space siya para sa lahat ng residente. Dito naman tayo sa isa sa mga open spaces sa loob ng Lancaster. Madalas dito ginaganap ang mga outdoor concerts at community event. Paborito rin itong tambayan ng mga pamilya at magkakaibigan. Presko ang hangin, maraming puno at talagang nakaka-relax lalo na tuwing hapon. Ngayon, nandito tayo sa The Square, ang community mall dito sa Lancaster. Dito makikita niyo ang mga A T M machine, public restroom, grocery stores, at iba't ibang food businesses. Kompleto talaga kaya convenient para sa mga residente. Sa tapat ng The Square, may malawak na parking space na available para sa mga bumibisita o namimili sa mall. Makikita nyo rin na marami ng negosyo ang nakatayo dito, mula sa food stalls hanggang sa iba't ibang services. Magandang opportunity din ito para sa mga business owners na naghahanap ng commercial space for lease. Malapit din sa transport hub, may mga food stalls kung saan pwede kayong bumili ng snack habang naghihintay ng masasakyan papunta sa inyong village. Super convenient! Dito naman sa likod ng transport hub, matatagpuan ang Suntec iPark, isang B P O outsourcing company. Perfect ito para sa mga naghahanap ng trabaho na malapit lang sa bahay, work and live within the same community. Sa tapat ng Suntec iPark, may isa pang malawak na open space kung saan din ginaganap ang mga events at concerts para sa mga homeowners. Pwede rin kayo mag-spend ng quality time dito with your family and friends. Maglaro, mag-relax at mag-bonding outdoors. At syempre, hindi pwedeng mawala ang transportation hub ng Lancaster. Dito makikita ang mga L three hundred shuttles na umiikot sa bawat village sa loob ng community. Sa dulo naman nito, may mga yellow cab na bumabiyahe pa Imus at Aguinaldo Highway. May P two P buses na din going to P I T X and vice versa. Daily ang biyahe kaya hassle-free ang commute. May bubong at upuan na din sa waiting area para mas komportable ang paghihintay. So ayan, iilan lang ito sa mga amenities at features na meron dito sa Lancaster New City. Kung may questions kayo or gusto nyo magpa-tripping, feel free to message me. Again, this is Pauline from Green Circle Realty and see you sa next video.